Mga boss, andito po tayo ngayon sa Kalayukay. So, ito po yung karagatan ng Kalayukay Beach. Yan. Napakaganda po ng umaga ngayon dito sa Kalayukay. Nakapunta na ba kayo dito mga boss? Itong Kalayukay pala ay matatagpuan dito sa may Kugon Gubat. Yan. Marami namang pumupunta dito. Kaya lang, yung kadalasang ginagawa nila dito ay nagkakabit lang sila ng hammock. Hammock at naglalagay ng tent. Yung iba naman, nagpipiknik tapos maliligo. Hindi naman gaano ka, hindi naman gaanong karami yung naliligo dito. Yung karamihan lang talaga ay nagkakabit sila ng hammock at saka naglalagay ng tent. Maganda rito kasi maraming puno. So ayan, nakikita nyo naman po mga boss. Maraming puno dito sa Kalayukay. So maraming pagkakabitan po ng duyan or hammock. So ayan po. Makikita nyo po sa may likuran ko ay ang bayan po ng Gubat. So yan po yung pinakasentro ng Gubat. Yan. Yung gusaling nakikita nyo na pinakamalaki at pinakamataas, yan po ay ang G N F Mall. So ayan mga boss, kitang kita. So napakalapit lang po natin sa sentro ng Gubat. Pwede nyo namang lakarin kung sakaling kayo ay pupunta dito. Pwede nyo lakarin papunta dito sa dagat galing dun sa sentro. So ayan po mga boss. Kaya ano pa yung inaantay nyo? Pumunta na kayo dito sa Kalayukay at maglibang. Yeah. Ang ganda ng umaga ngayon.